Hi guys! Ako nga pala si Ruby, ang hasyendera ng Japan. Charot lang. Sugod na pud tag trabaho sa atong hasyenda kay busy baya kaayo mi. Pero joke ra na ako ang mga guys kay nagtrabaho ra bitaw ko diri ah. Basin diay matinud-an. Anyways guys no, so English na ha. Bisag nagtrabaho lang tag kamatisan diri day no, kay kailangan man nato mag English English gamay kay para ang atong English dili kinamatisan. Fast forward na nato ni guys. Ang among trabaho diay karon kay nagtusok ng mga sticks sa bawat one or lupa na pinoporma namin. Kailangan mo siyang pagandahin din yung iyong tidaki. Mabigat kasi yung tidaki pag maramihan yung nasa kamay mo. Kailangan mo kasing ilagay sa iyong isang balikat para tuloy-tuloy lang yung iyong paglalakad. Bugat siya guys kung daghan kaayo kag ibitbiton. So hati-hation lang nimo ang tidaki para dili kaayo ka mangalay. Kay dapat nakabaon ng todo yung iyong tidaki kasi pag hindi mo siya mabaon ng todo, pag ihimo mo siya, maaalsa din siya guys. So merong hangganan yung tidaki guys. Hindi naman yung sobrang baon na baon kasi pag sobrang baon na naman siya, hindi naman siya maganda sa paglagay mo ng tali. Kasi lagyan mo pa yan siya ng tali para maporma mo siyang baling guide ng iyong mga kamatis. So sa mga butas na yan, dyan mo ilalagay yung mga similya. So guys, dili lalim ang trabaho ni hasyendera diri sa Japan. So kung kamo gusto mo mangitag lapad, kana ang magiging inyuhang trabaho kung maadto mo diri sa Japan, kung kamatis ang inyuhang adtuan na farm. So ayan guys, iba-iba man ang farm diri sa Japan. So iba-iba din ang experience ng mga tao. Si hasyendera kasi nasa kamatisan. Kaya yan yung mga trabahong nakikita ninyo sa aking mga videos. Hindi lang ako dito naka-gloves guys, pero kailangan talaga may gloves. Shout out nga pala sa aking taga-video si Niptali Turaha. Thank you Day sa pag-video sa akin. So sa amo ang farm diay diri sa Japan, bawal diay mi mag-video, pero naka-video mi kay tapos naman ang trabaho. So tignan mo din sa harap kung straight yung iyong gawa. Pag hindi siya straight, ayusin mo siya.